Arlon Glerna, ang Marina Summers ng Quezon City!
Mabilisang gupit lang to. Nag, ah, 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 ano siya eh, mag, mag-undercut siya eh.
At Julio Laglera ang Vice Ganda ng La Union.
Mag-uwi pa rin kayo ng tig five thousand pesos.
Sim siyan siya, sim.
Kalantang sumpa sa mga may sikat na kamukha dito sa
Lahat na lang hairdresser. Para hindi siya magkalat, diba? Dapat nasagad to eh, para pag ah. Pero dapat kasi meron talaga siyang level talaga. Naiinitan yung nagpapagupit eh. Pwede na nga ganyan lang, di ba, Tino? Hmm.
Mamagupit tayo ako ah.
Grabe naman. Kaya nga, ayoko. Kaya nga maliit lang na gunting gamit natin.
Ay, ano ba yan? One go.
Gusto ko lang po mag-thank you sa nag-makeup po sa akin si Coach Rainier. And sa ano po, sa school po, sa school ko po na pinayagan po ako umattend here kasi po may mental health po ako, hindi ako naka-attend. Thank you rin po kay Ma'am Risa, kay Ma'am Tin, sa Southeast Creative Technologies.
Wala na, lubat na.
Ang bag na maliit.
Oo nga, kamukha mo nga talaga. Then pag nakikita nila yung picture, oo nga, kamukha kamukha mo talaga.
Hindi pa nila kita kung sino ginupitan.
Recently lang talaga.
Ah,
Yes. And syempre, kay Coach Rainier, sir,
Siya ang nag-makeup?
Yes po.
Siya
Siya po ang nag-makeup and thirty thousand ko daw po talaga.
Bebe, oh.
Naman, nanalo ka today.
I-charge mo dyan.
Yun mo, buhok ng pula.
Yung, as in, yung napanood ko po kasi yung dun, dun po talaga.
Ano ba?
Yung ano, yung pagtulong sa mga matatandang L G B T Q I.
Oh.
Dahil
Maraming maraming salamat. Again, Marina Summers ang ating Kalokalike winner for today. Congratulations! Congratulations! Pahinga muna ng lunch na. Oo, Bye!
Bye-bye.
Maraming maraming salamat. Congratulations.
Kasi niya, I love it.
Mm.
Parang ngayon lang kasi talaga na-touch yung ganun uh, side ng L G B T.
Ah!
Yes, oo. At natanong natin yung support. Eh, so napag-usapan na natin ng support. Siyempre, hindi magpapatalo ang Blooms dyan. Kaya naman naubusan na ba kayo ng tickets para sa ating Araneta Coliseum concert ng Biniverse? Heto na nga ang good news na magpapa-A na naman sa ating lahat dahil pwede niyong mapanood ang live stream ng Grand Biniverse Concert sa November sixteen, seventeen, and eighteen sa I one T F C.
Tama ang narinig nyo, makisalo sa kasiyahan sa Araneta via livestream sa I one T F C at bumisita na sa i one t f c dot com or tickets dot i one t f c dot com. The tickets are now available.
November thirty with guest Jamie Landini. Tickets are available at
Pero kay Ate Bill, ahit talaga sa kanya.
Yan, good luck, Sir Ogie.
Kagi talaga yan.
Maraming maraming salamat again. Uy, kasi si Sir Ogie, kakarenew lang ng contract niya nung isang
Sanay na rin siya.
Bagong gupit siya.
araw.
Nakita ko yun!
Congrats, Sir Ogie.
Tapos maiksi.
Congratulations po. Congratulations! Oy, pero eto, Bida Ka, Laguna, maglabasan na at Dustin Mayores, Miggs Cuaderno, Valentino Jafar, Sean Tristan, Beaver Magtala, Renshi de Guzman, at si Micaela de Santos.
Hmm. Pawis na pawis yung nagugupit. Ano.
Tapos yun, ma'am. Diba, ma'am? Bibida rin sina P B B Gen eleven Big Winner,
Pabilisang gupit na pabilisang gupit to eh.
J M, Dingdong, and Patrick. Ay, hosted yan by our very own Aris Aragoza, Kevin Montellano, Yulene Yobab Castro, and our very own too, Nikki Morena.
Lagyan natin pulbo para tanggalaglag yung ano.
Kita sa Robinsons Galleria South Atrium sa San Pedro, Laguna. Ngayon, November tenth, four thirty p m yan para sa pangmalakas at Bida Kapamilya. Abangan natin kung ano yung winner natin ni
Bawasan muna natin. Ah, tama na. Dapat ganun lang siya. Pwede dito, diba? Hindi mo itriman to? Ito?
Hindi na nga labong. Suklay ako pababa.
Saan ba yung supply?
Sa supply.
Oh, naghawak.
Andito oh. Malikot. Malikot pa.
Ha?
Tuwing
Hindi na siya.
Wala pang biyaheng norte dyan. Mura lang south.
Hindi bagay.
Galing eh. Mga pauso talaga kayo ah.
Ba, ano, ano mo dyan?
Ang galing.
Nagkagat, Jess?
Meron.
Yung ko dyan kay mama, yung nagkakapit eh.
Oo, meron na. Yan na nga. Nag-layer na nga siya.
Mm, meron.
Testing lang pa, testing.
Wag ka. Sandali lang. O, ikaw, oh, mag-ito. Pa, eh, kasi zero ano lang yan. Pa, wag. Tama na yung sa baba. Inahit mo pa eh. Level na nga yun eh. Pantay na nga yun. Hmm.
Pagupit din.
May bayad na.
Kalbo.
May bayad.
Nag-training ako sa livelihood ng hair, ano na. Tsaka pagkulot.
Orbit.
May, may medal nga ako noon. Di man ang sila niya. May certification ako ng D T I dati.
Ah, saan na?
Andiyan. Kaya anytime nga pwede ako mag-abroad eh. Ayaw lang nila ni Tiyo mo mag-abroad.
Si Saysay daw, maganyan din.
Hala, ayoko nga.
Pagupit nga, ayoko.
Ay!
Yan ang ano niya, oh. Oh, okay na ito. Hindi na yan.
Dito sa gilid, ga.
Wait lang. Yan yung, oh, kaya nga,
Masakit.
Masakit.
Naiipit eh.
inaano ko, hindi ko inaano.
Naiipit ang buhok eh.
Kaya nga hindi ko inaano.
Kasi hinihila mo.
Hindi, pataas lang yan, oh.
Wait nga, kuya.
Mm. Ga, ihatid mo talaga ako sa Cubao, ga. Wala doon sa Bantayan. Ah, sa Bantayan dyan sa ano, Antipolo. Bukas ga ba? Tapos almusal ga. Ah! Bigyan naman kita ga eh.
Ilang kamay mo ya.
Huwag ka mag-alala. Damo akong utang sa imo.
Gusto mo lahat din kita. <laughs> La, hindi na talaga lawid. Diba?
Kahit pala fifteen minutes lang, maano din pala.
Hmm.
Bakit nagbili ako niyan? Kasi si Hermie kasi. Ako tigupit.
Pag mag, ano, hindi kailangan idikit sa ano.
Mm-mm.
Hala.
Layer lang din.
Hmm.
Sandaan lang yan, eh.
Ang alin isang daan?
Yan.
fifty-six yung bili ko. Buti hindi ako naka-order ng tatlong daan ga. Sabi ko, pa ko'y pera. Buti may nag sa Lazada.
Huwag na natin i-ahit man kasi pangit.
Oo.
Okay lang yan.
Uh, inantay ko nga.
Point five lang to, di ba?
Oh, inantay ko nga doon sa Cavite, kaya doon niya na-send eh.
Pawis na pawis ako.
Eh, ano ga? Eh, ano, eh, ganyan ang imo, pang-ahit ko, eh, ganyan. Para level siya, kasi may ano
Hmm. Ito na
Napapalitan mo, yo.
yan eh.
nga, yan na nga, yan oh. Mag-antay ka kasi.
Yan.
Siyempre, ano ko.
Yan. Ganun ang pag ano niyan.
Siyempre, ano mo muna yung medyo mahaba. Hindi mo pwede ipantay sa kanila.
Hindi, pantayan lahat.
Naka, nakakinig, nakakakinig pala sa kamay ko. Hindi ako pwede magbasa.
Kasi may ano siya eh, may layer siya eh.
Hmm, ayan.
Pareha lahat yan sila. Kaya eh, ganyan-ganyan mo lang yan.
Last smile. Charot.
<laughs> Kagama natin gana. <laughs>
Pangit!
Ano ba yan?
Ga, mag-isip lang ako na
Ano ba yan? Mari, video ka? Ang tawa? Ano ba yan?
Na, naisip ko lang reaction ka pa.
Okay na.
Okay, sige na, patay mo na yan.